Walang takot sa pagbubulgar ng mga katiwalian sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Makatotohanan ang paglalahad ng mga maling aral ng relihiyong ito.
Mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na wala sa Biblia, malapa laban sa Biblia. Na sila lang ang may karapatan, sila lang ang may karapatang manalangin, humingi at bigyan. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Mahal namin kayo, hindi lang ninyo kami naunawa.
Humanda kayo! I N C M Exposed!
Maganda pong gabi mga kababayan sa Kapuluang Pilipinas at sa segment po ng I N C M Exposed ay uh, muli po namin kayong paglilingkuran. Ang isa po sa pinakatampok na doktrina o aral sa loob ng uh, Iglesia ni Cristo ni Manalo ay may kinalaman po sa tunay na kalagayan ng ating Panginoong Kristo, at ito po ay kanilang patuloy na pinaglalaban kahit kanino, sapagkat sila po ay hindi naniniwala na ang ating Panginoong Kristo ay Diyos. Kaya sila po ay maging sa pasimula ay inilalaban nila ito ng pukpukan. Ha? Handa po sila na lumaban ng debate kahit kanino. O, kahit kanino. Huwag lang kay Brad Eli Soriano. Hindi nila kaya yon mga kababayan eh. Pinaglalaban po nila yung katuruang yan na di umano ay tao raw sa kalagayan ng ating Panginoong Kristo. Tandaan po ninyo na hindi lamang ang kanilang doktrina ay tao sa kalagayan o kalikasan ang ating Panginoong Kristo, kundi tutol po sila ng ating Panginoong Kristo ay Diyos. Alam po ba ninyo mga kababayan ang dahilan kung bakit itong samahang Iglesia ni Cristo ni Manalo ay tutol ng ating Panginoong Kristo ay Diyos? Ano po bang kanilang paniniwala na ito'y itinuro sa kanila ni Ginoong Felix Manalo na kinikilala po nilang sugo? Dito po sa sinipi natin sa kanilang uh, babasahing pasugo, ito po ay uh, buwan ng Oktubre nineteen fifty-nine, pahina singko. Pansinin po ninyo ang kanilang pahayag.
Mga magdaraya at Antikristo ang mga nagtuturo na si Kristo'y Diyos. Ano pong paniniwala ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? At kanilang iginigiit ng kalagayan ng ating Panginoong Kristo ay tao. E gaya po ng uh, maliwanag na ating nabasa, hindi mga nagtuturo na si Kristo ay Diyos, mga magdaraya at mga Antikristo. Matindi po kung bumatikos siyang mga yan, mga kababayan. Eh lumilitaw po tayong lahat na ang paniniwala, ang Panginoong Kristo ay Diyos, eh lumilitaw tayong lahat. Katoliko, Protestante, ah, lahat ng uh, samahan na nasa iba't ibang iglesia. Ha? Lahat tayo Antikristo na. Lahat tayo ay mandaraya. Ayon yan sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Matindi po kung bumanat, ano. Eh nung nakaraan eh, kung sila lang daw ang ligtas eh, ano po ang kanilang tandisang sinabi? Eh tayo daw lahat kay Satanas, sa Diablo. Ganyan mga kababayan, ganyan kung bumanat ang Iglesia ni Cristo ni Manalo. Pero pag sila po ang binabanatan, mga kaibigan, eh para namang mga batang inagawan ng kende. Ha? Nagpapalaho ng iyak eh. Pag silang bumabatikos, magagaling sila. Pero pag sila pong binabatikos, nagagalit. Eh no katunayan, eh yun lang mga ginagawa naming mga pagbubunyag eh. Sa mga kabulukang aral nila eh. Talagang galit na galit sila po eh. Ano katunayan? Eh pag kami po bumabatikos, naninirang puri daw kami. Ayan, kaya nagdidemanda, libel. Ganyan yung katindi. Magaling bumatikos, ngunit ayaw pabatikos. O bueno, puntahan natin itong kanilang uh, tandisyang ipinangangalandakang ito na di umano, ang ating Panginoong Kristo raw ay tao sa kanyang kalagayan. Alam niyo mga kababayan, unawain po ninyong mabuti, oh. Yung turong yan ng ating Panginoong Kristo, di umano, ay tao sa kalagayan na itinuturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Sa bagay, hindi po bagong bagay yan eh. Maging nung una, meron pong nagtuturo ng ganyang aral. Galit sila pag kami nagturong ang Kristo'y Diyos. Ang kanilang ipinagigiitan, ang Kristo'y tao. Sino po bang mga tao yan?
ng paniniwala ay katulad ng paniniwala ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Babasahin ko po itong aklat ni Juan sa Kapitulo ten, ang talata po ay trenta y uno hanggang trenta y tres. Nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Sinagot sila ni Jesus, maraming mabubuting gawa na mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa gawain iyon ang ibinabato ninyo sa akin? Sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa'y binabato ka namin, kundi sa pamumusong, sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, nagpapakunwari kang Diyos. Meron po bang mga tao nung una na ang paniniwalang itinataguyod ng Iglesia ni Cristo ni Manalo ngayon na ang Kristo raw po ay tao sa kalagayan? Meron ba silang nakatulad na paniniwala ng una? Meron po. Eh gaya po ng ating nabasa, eh yan ang mga Hudyo na nagsiusig sa ating Panginoong Kristo, nagalit sa paniniwala na ang Kristo ay Diyos. Ano po ang katunayan? Yan dahilan eh, kaya siya inusig eh.